Jump ball na this weekend sa pagbabalik ng Manila Hustle three by three sa kanilang second season. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Evan Tarinque.
Puno-puno ng basketball action ang aabangan ng basketball fans ngayong weekend. Magbabalik kasi ang Manila Hustle three by three sa kanilang second season. Labing-anim na team ang magbabakbakan at magsusubukan ng galing sa Sabado at Linggo. Present ang ilan sa pinakamagagaling na women's basketball team, hindi lang sa loob ng bansa, pati na rin karatig teams internationally. Nangunguna sa listahan ng teams na maglalaro ay ang Gilas Pilipinas Women, Uratex Dream at Uratex Tibay. Ilan lang yan sa teams na ire-represent ang Pilipinas. Magandang tournament daw ito para ma-assess ang players na pwedeng bumuo ng team sa three by three Asia Cup.
So we wanted to use those these tournaments to assess and find out who we can put for the for the FIBA Asia Cup.
Meron din mga foreign teams mula Japan, Korea, India, Thailand at Australia. Kaya asahan na matindi at high-level na basketball action ang inyong mapapanood this weekend. Kaya ang mga players excited na excited na sa matinding bakbakan at ibang klaseng competition.
I have one week here, so we practice with Uratex team every day. So I think I have a very good team, so we can win the, the tournament.
Kapartner ng Manila Hustle three by three ang Smart at Samahang Basketbol ng Pilipinas. Kung hindi mapapanood live sa Mall of Asia Music Hall ang laban, mapapanood din ang laban live sa Smart Livestream. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.